Healing Galing!
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Ang ating pong tampok na healing halaman ngayon ay ang sibuyas. Kung matatandaan po ninyo, noon pa ay nai-discuss na natin ang healing powers ng sibuyas, kung paano ito gamitin para hindi magsalin-salin ang karamdaman sa loob ng maliit na bahay. Di po ba ang sinasabi natin, magsaslice tayo ng sariwang sibuyas sa pagitan ng may karamdaman at nung nag-aalaga para yung virus ng pasyente ay hindi po na-absorb noong nag-aalaga at doon po i-absorb naman ng sibuyas. Kailangan po laging sariwa ang sibuyas na ating gagamitin. So pag nagda-dry up na, hihiwa na naman tayo ng panibago habang merong nagsisirculate na virus sa ating kwarto o sa ating bahay. Pero tapos na po yon. Iba naman ngayon ang ating i-discuss na healing powers na taglay ng sibuyas. Okay. Magsaslice po tayo ng sibuyas at uh, ang gagawin po natin ay parang similar sa ating guava soap. Natatandaan niyo po ba ang ating palaging sinasabi tungkol sa ating mabisang guava soap dito sa Healing Galing? Na ginagamit yon from head to toe. Ganon din po ang gamit ng sibuyas. Pulang sibuyas man o puting sibuyas, from head to toe, mula ulo hanggang paa pwede pong gamitin. Simulan natin sa ulo, alright? Hihiwa po tayo ng sariwang sibuyas. Yan. Isa-slice po natin ng mas maliliit ang ating sibuyas para magamit natin yung katas niya. Kailangan po lumabas yung katas ng sibuyas. Ang ganito kadami po ay sapat na para ilagay sa ulo, imamassage po ito. Pero kailangan po ay iipunin natin ang sibuyas na ito. Hindi basta ilalagay sa ulo at imamassage, no? Kailangan pong ipunin natin siya. Ito po ay bagong foot sack. Hindi pa po ito nagagamit. Dahil baka magalit yung paggagamitan ko nito kung nagamit na <laughs> yung sack, no? Luma o wala ng kapares na uh, medyas, pwede rin po ninyong gamitin. Ilalagay po natin siya sa loob ng ating medyas. So, ang purpose natin ngayon ay magpatubo ng buhok, magtanggal ng dandruff. Ito na po ang volunteer ko ngayon na madadampian ng ating napakakatas na sibuyas. Watery na po siya eh. Pero maingat ko pong gagawin kasi ang aking pong volunteer ay ang aming dakilang direktor na si Direk Gadi de la Cruz na nagpa-skinhead pa po para lang mapakita natin kung paano gamitin ang sibuyas, no? Imamassage nyo na po mismo yung sibuyas. Anong pakiramdam, Direk?
Malamig po, malamig.
Malamig sa anit ng ulo ang atin pong sibuyas. Kasi po yung iba kinakatas lang, no? Ang sibuyas tapos kumukuha ng bulak at saka po ipinapahid. Mas maganda po ito kasi yung mga pulp ng ating onions ay nakakapag-massage dun sa anit ng ulo. Mas nasi-stimulate po at saka napapakinabangan natin ang kabuuan ng ating sibuyas. Yan. So, buo po ito na imamassage bago maligo ang pasyente, no? Every time maliligo, gawan na po ng ganitong ritual ang ating mga pasyente na gustong magpatubo ng buhok. Pag may dandruff at the same time, madadali na po ang dandruff na yan, no? So, imamassage lamang, tapos pwede pang ituloy ang pagmamassage kahit wala na po ito, tapos magda-dry up na po ang sibuyas, ang katas ng sibuyas, at pwede na pong maligo ang pasyente. Day by day, makikita po ang improvement, lalo na kung wala kayong Healing Galing Oil na napaka-effective din para sa pagpapalago ng buhok. Bukod po sa anit ng ulo, syempre pababa anumang bahagi ng ating katawan, pwede po magamit ang healing powers na taglay ng sibuyas, pula, puti, dilaw, anuman ang kulay nito, kung halimbawa tinubuan ng pigsa ang pasyente. Saan man bahaging yan, itatapal po ninyo, no, sa bahaging yon ang sibuyas. At the moment, wala po tayong makitang pigsa dito sa aming garden, <laughs> kaya kailangan po ay ikwento ko na lang sa inyo ang dapat gawin. Gawin po regular, uh, everyday bago yung sibuyas na itatapal po ninyo kung pigsa nga yung problema na yan. Or halimbawa po, merong sugat na may abscess para mabilis lumabas yung nana doon sa sugat dahil absorber nga po ang sibuyas, pwedeng itapal din po yon. Siguruhin lang na hindi natutuyo ang sibuyas at laging sariwa. Ngayon, gawin naman natin sa paa dahil from head to toe nga po, kagaya ng guava soap, ang bisa ng ating sibuyas, di ba? Pero sa paa, ilalagay po natin sa mismong talampakan ang sibuyas kung ang pasyente po ay nakakaranas ng accumulation ng phlegm, yung parang napakarami po ng halak ng pasyente, lalo na at hindi rin tinitigilan ng pag-ubo. Ganito po ang gagawin natin. Okay, ito na po yung ilalagay natin sa paa para sa mga pasyenteng inuubo, maraming plema. Tatapakan po ito, parang nakakompress doon sa paa ng pasyente buong gabi habang siya ay tulog. Pwede rin ng daytime kung talagang sobrang matagal na yung kondisyon ng pasyente. Pero usually po overnight ginagamit ito dahil kinabukasan eh maliligo na ang pasyente kung kinakailangan. Matapos na ilagay sa paper towel, Ilalagay na po natin sa plastic. Kailangan po may backup na paper towel kasi matubig po ang sibuyas. Hindi pwedeng purely plastic lang ang lalagyan. So, may suporta ng paper towel, no? Kailangan po nating i-insert ito sa matatapakan ng pasyente. At saka natin babalutin ang paa niya. Ayan, ganyan po ang itsura niyan. Lalagay po natin sa loob nito ang paa ng pasyente. Tulad po ng ating gagawin. Isang paa muna ang paglalagyan natin. Tapos, ifo-fold po natin yung tela. Tsaka natin babalutin ang paa ng ganito. Ganyan. Buong gabi na po na nakabalot ang paa niyan. So, dalawang paa po nakatungtong ang ating pasyente sa sibuyas. Nakabalot lang pong ganyan. Within one to two days po ay mapapansin na ninyo ang improvement sa kondisyon ng pasyente. Kung dati ay ubo ng ubo, malelesen hanggang hindi niyo na po maririnig ang kanyang pag-ubo at yung plema ay mawawala. Dahil konektado rin po sa buong katawan natin ang ating talampakan. So yan po ang ating pakinabang sa ating tampok na healing halaman sa umagang ito, ang sibuyas. Alam na natin, remember, from head to toe.
Healing Galing.